Hatid ko lang pala dyan kay Lola sa loob. Tapos ngayon, habang nandyan muna si Lola kasi today may exercise si Lola. So dadaanan ko muna yung gulayan, kailangan kong bumili. At eto pala yung madadaanan ko bago ako makapunta sa palengke para bumili ng gulay kasi hindi naman nakataging lola ko. Kaya eto, habang si Lola ay nandun, hinatid ko, mag-exercise si Lola ng isang oras. Tapos ako naman ay bibili ng gulay na pampatae ni Lola. So ngayon ako'y bababa muna dito. At syempre dahil naihi ako, kailangan ko munang pumasok dito sa toilet. Kasi ihing-ihi na talaga ako kasi ang daming iniinom na tubig. Kaya yan tuloy. Kaya ito pala yung public toilet. Diba? Dito, maganda dito sa Hong Kong ay mayroon talaga mga public toilet na pinoprovide ang government. So ito pala, kapag ako umiihi dito sa toilet government, mas pinipili kong iihi sa ganyan. May dalawang klase silang ihian, yung pwedeng upuan na anidoro at eto meron din pwede ka lang uupo sa may sahig. So ayan, so syempre pasok muna ako, di ba? Kasi nagba-vlog lang naman ako saglit, so balikan ko kayo mamaya. Syempre, ayan, tapos na ako sa loob ng toilet. So ayan, maghuhugas muna ako ng kamay kasi kakatapos ko lang nag-ihi. So ayan, tayo lalabas na, tayo diretso na dun sa market. Kaya eto, ako lalabas na at diretso na dun sa bilihan ng gulay. So para make sure, diretso na ako dun sa may taas. So at eto pala yung daanan natin. Ito pala, ayan, makikita nyo, oh, may mga nakapila. Yan ay ang bilihan ng karne. Ayan, bumili sila ng karne. Every morning, marami talagang bumibili dyan ng karne. Ayan si Kabayan. Oh. Nagmamarket. Kapag ikaw ay naglalakad dito banda sa lugar namin, marami ka talagang makikita mga kababayan. So ayan, tayo bababa muna dito dahil kailangan kong bumili ng toothpick kasi lagi kong nakakalimutan yung toothpick ni Lola. Eh, paubos na. So, see you mamaya sa shop. So, ayan, nandito na ako sa shop na to, dito sa store na to. Bibili lang tayo ng toothpick. Tara, puntahan natin yung toothpick. So, eto ang bibilin ko. Magkano? $4. Pwede rin ito. $3. So, eto na lang bilhin natin kasi may lagayan naman si Lola. So, bibili tayo ng dalawa. Dalawa lang. Pwede na rin tatlo.
Pwede na rin tatlo para matagalan na. Pili tayo ng tatlong toothpick. So, ayan. So, tara na. Bayaran natin sa counter. At ayan, nabayaran ko na siya sa counter at dumiretso naman ako dito sa gulayan hanggang sa pumunta ako dun papunta sa prutasan. At eto, binili ko muna pala si Lola ng sweet potato dahil ang sabi ni Lola kapag daw pumunta ako ng market at makita ko may sweet potato, ipagbili ko raw siya kasi sweet potato rin is maganda kapag may constipation ng isang tao. Mas mapabilis yung mapalambot yung pagbawas ng isang tao. Kaya ayan, binili na rin ako ng isang balot para kay Lola para ma-steam ko kay Lola. At ayan, binayaran ko muna. Tapos eto, bumalik naman ako dito sa gulayan at tinitingnan ko yung inutos talaga ni Lola sa akin. Yung gulay na spinach. Tinitingnan ko dito kung meron pa talaga dito kasi usually talaga, yung spinach talaga ang laging pinapakain ko kay Lola kapag may constipation siya, kapag hirap siyang magbawas. Subalit, dito sa store na to ay wala silang spinach. So, pumunta muna ako dito, dumaan muna ako dito sa fruit stand, dito sa mga bilihan ng mga prutas dahil bumili ako ng prutas para sa akin. Ayan sila kabayan, no? Pinagfiestahan nila yung orange. Mabili talaga dito yung orange. Malakas talaga kumain yung mga tao dito ng orange kasi rich in vitamin C. So eto, bumili muna ako pala ng saging para sa sarili ko. Kasi ganda rin ang benefits ng banana kapag tayo ay kumakain ng banana araw-araw. So at ayan ito, binayaran ko na. At eto, dumiretso na ako dito sa wet market talaga ng Sai Ying Pun Market. Ayan, paakyat kasi syempre yung bilihan ng mga gulay is nasa first floor. So kailangan ko muna sumakay ng escalator. At ayan si Kabayan. Tingnan niyo naman, bit-bit-bit-bit niya yung trolley niya kasi magma-market din si Kabayan. O, diba? Nakunan pa natin ng camera. At dito naman sa likuran ko, ayan. Diyan tayo galing sa baba. So, at eto, nakarating na nga ako dito at ako'y papunta na dun sa bilihan ng spinach. Kung saan ako bumibili ng spinach. So, tara guys, samahan ninyo ako. At napag-isipan ko na itry kong bumili dito sa kabilang store. Hindi talaga ako dito bumibili ng spinach. Pero this time, tinry ko kung para ma-compare ko, fair? <laughs> Charot. Para ma-compare ko talaga kung alin sa dalawang store ang mas mura. So, tinry ko muna dito. Pero, natanto ko after kong bumili dito is pare-parehas lang pala yung presyo nila. Kasi kinikilo, parehas lang pala.
Medyo mas mahal talaga dito. O, eto na, nabili ko na at nabayaran ko na. Ayan, syempre, bitbit rin natin yung resibo kasi hindi naman talaga pwede na walang resibo every time na kapag bumibili tayo sa labas. So at eto, bumaba na ako sa hagdanan mula sa loob ng palengke. Charot! So ayan si Lolo. In-screenan mo natin si Lolo kasi syempre ang bagal-bagal ni Lolo maglakad. So at ayan, dumiretso na ako kaagad sa labasan at naglakad na ako. Ayan lang yung bahay namin yan. Oo, yan, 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 yan. Diyan sa taas na yan. So ayan.
Oo, lakas ng ulan. Lagot, yung hinalay. Hinalay, sinampay ko doon. Sa bahay. Sana maabutan ko. Hindi pa mabasa yung mga damit ko. Kasi tuyo na yung lahat eh. Huwag lang humangin. Kapag lakas hindi no, doon pa tayo aakyat. Yan oh.